So mga kaukit, pakita ko nga pala sa inyo itong ginawa kong Star Wars. Tingnan natin to. Pakita ko yung paikot na ukit. Ayan. Ito mga kaukit, eh, ano to. Ginamit natin dito pang-ukit eh, panumbra. Respiko. Ayan. Yung Respiko kaya mga kaukit. Yan yung black. Ayan. Ay, kaangas niya mga kaukit. Quality quality ang pagkagawa. Bali kaliliit lang ng mga design na to. Pero kinaya pa sa Respiko. Ano yung gold. Ayan. Ay, kaangas niya mga kaukit. Sombra lang yan, sombra. Nakalubog yan. Bali kaliit ng detalye.
Kaya pala umulan, Jerwin, naligo ka ah.
Yan ang bilog. Quality quality ang pagkagawa niyan mga kaukit.
Kaya pala umulan, Jerwin, naligo ka.
Ayan.
Kaya umulan, naligo ka.
Ay, ibabaw. Bilog na bilog. Ayan. Ay, kaangas. Ayan. Tama si Pacman. Ayan. Bali ano to eh, kay ten inches. Tapos yan naman si Astro Boy. Ayan. Yung panda eh. Ah, balik ka ulan mga kakot.